Oo, ramdam mo yun.
<laughs> Iba yung sikat ngayon eh.
Sumisikat eh.
Eh yung ano, bro, sabi ko sa'yo, high torque, mas high torque ngayon yung setup ko na yan.
Hyper tong ano ko ngayon ah.
<laughs> Sabi nga ng mga kapatid na ano, video, parang nakaturbo raw eh. <laughs> Sabi niya, <laughs> aggressive eh, no?
Parang nag-hyper bro ah. Malalaman ako ito mamaya sa expressway.
Ah, sige, balita mo bro. Ayan, salamat sa Diyos.
Pero ano, iba eh. Ramdam mo pag-apak mo eh.
Iba yung pwersa yun.
Ay, mararamdaman mo eh.
Ano yung sabi nga,
Pa, araw-araw ko ginagamit ito. Kabisado ko.
Kaya nga ano ko bro ngayon, kung kita mo yung mga caption ko, pampalakas sa ahon, mga tanggal delay, pampatipid. Yan. Ano lang ano ko ngayon, ang deal ko sa mga kwan. Tapos pagkakabit, pag mandatory test drive, then pag wala kang naramdaman, tanggalin natin yung ano, ganun na, tapos na usapan, hindi na ano.
Oo, wala lang kung ano-ano pa.
Oo. Kailangan may maramdaman kasi sinasabi nila lalakas ta ano, tapos tinesting natin wala ka naman naramdaman, eh parang naglulukuhan tayo na.
Kumbaga, satisfaction guaranteed dapat.
Oo, bro.
Pag satisfied ka, di bayaran mo. Pag hindi, di tagalin natin.
Oo.
Parang ganun lang naman.
Opo.
Tecnologia.